Aquarius, ang pahiwatig kung ikaw ay may pangarap na magnegosyo ngunit hindi pa maayos ang pagkakataon, maghintay muna ng tamang panahon upang makamit ang matagumpay na resulta sa hinaharap, at ngayong araw ang pahiwatig ay bawasan mo ang pagiging maselan, lalo na sa mga anak o minamahal, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o sama ng loob. Iwasan din ang sobrang pagtulong o pagiging mabait upang hindi magkamali, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang good vibes at swerte sa loob ng bahay. Sa trabaho, magiging maayos ang buong araw kung nais mong ipakita ang iyong kahusayan, gawin ito at tiyak na mapapansin ka, basta siguruhin mong maayos ang lahat para sa pag-asenso. Sa pagmamahalan, panatilihin lamang ang masayang aura kapag nag-uusap upang mapanatili ang gabay na mag-aalaga sa inyong relasyon. Para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color green at color gold sa iyong mga gawain, ang mga numerong number 14, number 25, at number 9 ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin.